So ito guys, si Bulilit, ang aking mabait at nagmamasaheng pusa. So Bulilit, usapan natin ay mamasahihin mo ko ha, para ma-relax naman ako ngayong umaga. And then, bibigyan kita ng pagkain mo ha. Usapan natin yan, Bulilit. Ngayon, ang usapan namin ni Bulilit ay mamasahihin niya ako. Tapos, ay bibigyan ko siya ng embutido. So, ayan na po siya. Minamasahe naman niya ako. Napakasipag magmasahe ng aming Bulilit. So, yan po ang lagi niyang panglalambing sa akin. Ang masahihin ako para marelax naman ako kahit papano. Ang sweet-sweet naman ng Bulilit na yan. Yan. So guys, dahil minasahe ako ni Bulilit ngayong morning, ito ang kanyang premyo, embutido. Premyo sa akin. So, ayan na guys, kakain na siya. So, ayan na. Bulilit ah! Oh, ito! Yehey! Wow! Ang bait-bait naman ng Bulilit na yan. Oh.